Trending ang naging post ng isang netizen kung saan humihingi ito ng payo patungkol sa natanggap niyang engagement ring sa kanyang nobyo na 8 taon na niyang karelasyon. Ayon sa post, nagkakahalaga lamang umano ang engagement ring na ibinigay sa kanya ng 299 pesos. Saloobin ng netizen ay kung ganoon na lang ba kababa ang halaga niya para sa boyfriend at hindi man lang pinag-ipunan nito ang biniling singsing. Napatanong pa ang netizen kung tama bang bigyan niya ng pansin ang halaga ng singsing o nagiging immature lamang siya. Nakita niya raw kasi ang presyo ng singsing sa isang online shopping platform. Tanong niya ay kung hahayaan na lang ba niya ang kanyang nararamdaman o kukumprontahin niya ang kanyang nobyo. Samut-sari ang naging reaksyon ng mga netizens patungkol dito na pinag-usapan pa sa iba't ibang social media app. Ngayong araw ng Lunes, naglabas ng pahayag ang nobyong nagbigay ng engagement ring sa nasabing netizen at ipinaliwanag niya ang kanyang panig kaugnay sa viral post na iyon. Aniya ay nasaktan siyang malaman na hindi na-appreciate ng kanyang girlfriend ang effort na inilaan niya upang mabilhan niya ito ng singsing. Napatanong siya kung mahalaga ba ang presyo ng singsing lalo't hindi pa naman ito wedding ring. Ibinahagi rin niya na breadwinner siya ng pamilya at nagpapaaral sa bunsong kapatid. Mayroon naman raw siyang perang pambili sana ng mas mahal sa kanyang ibinigay, ngunit dahil sa responsibilidad ay mas pinili niyang bilhin muna ang mas mura. Bilang promise ring niya sana sa nobya na siya na ang papakasalan nito at makakasama habang buhay. Hindi niya raw lubos akalain na ganoon ang magiging reaksyon ng kanyang nobya at magpo-post pa ito sa social media. Sana raw ay kinausap na lang siya nito dahil kung hindi pa nagtrending ang post ng nobya niya ay hindi pa niya malalaman ang saloobin nito. Maging ang iba't ibang social media influencers ay napareact na rin sa kanilang kwento at nakatanggap siya ng mga negatibong reaksyon. Dagdag pa niya ay iba-iba ang pinagdadaanan ng mga tao. Kung para sa iba ay cheap ang kanyang ginawa dahil sa ipinanganak silang mayaman, para sa kanya ay walang presyo pagdating sa pag-ibig. Hindi rin daw nabawasan ang pagmamahal niya para sa nobya sa loob ng 8 taon dahil priceless ang kanyang pagmamahal para sa kanya. Gumuho ang kanyang mundo dahil sa engagement ring issue. Gayunpaman ay nagpapasalamat siya dahil sa post na iyon ng kanyang girlfriend ay namulat ang kanyang mata sa katotohanan. Inamin din niya na nakipaghiwalay na siya sa nobya at ikansela ang kanyang planong kasal. Kung sa cheap na singsing pa lamang raw ay nagreklamo na ang kanyang nobya, paano pa kaya pag nagtagal? Inihayag din niya ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga netizens na umayon sa kanyang panig kahit na hindi siya kilala personal at hindi nila alam ang responsibilidad na mayroon siya. Sisikapin niyang makamove on pero sa ngayon ay nanamnamin muna raw niya ang sakit ng kanilang paghihiwalay.